Tingnan niyo naman yung resulta, oh. Ang linis.
Ay, sa wakas, makakagupit naman tayo ng ganitong gupit. Yung gupit niya, mga kabarbers, is buzzcut, tapos mid-fade lang sa gilid. Kasi gusto niya fresh para sa New Year.
Palagi kasing taper yung nagugupitan natin. Diyan, nag-umpisa tayo sa paggamit ng number 8 na guard para hindi masyadong maiksi. Bale, smooth na hagod lang, mga kabarbers, tapos sasalungatin lang natin yung buhok para maganda yung talab ng clipper natin. Hirap kasi magpakain ng number 8 na guard. Next, mga kabarbers, gamit tayo ng number 1 na guard, lever close. Bale, mamarkahan lang natin kung saan lang yung hangganan ng paggawa natin ng mid-fade dito, para hindi tayo susobra kapag gagawa tayo ng mid-fade, mga kabarbers. At saka para masunod natin yung gusto ng client. Same pa rin, mga kabarbers, smooth na hagod lang para iwas pressure sa client. Next, gamit tayo ng trimmer, gawa tayo ng devil cut dito. Pagkatapos, gawa na rin tayo ng guidelines. Bale, sukat lang tayo ng dalawang daliri sa ibabaw ng tenga at saka tatlong daliri dito sa may likod. Next, gamit naman tayo ng 0.5 na guard. Lever close, paunti-unting bura lang tayo ng guidelines dito, mga kabarbers. Yung hagod natin ng clipper, paslant lang para hindi umakyat yung pagka-fade natin dito, mga kabarbers. Next, same pa rin yung gagamitin natin na guard, bale lever open. Para maayos natin yung blending. Bale yung tatamaan natin dyan yung dark na area, mga kabarbers. Pagkatapos, clipper over comb naman tayo, mga kabarbers. Bale tatanggalin na natin dyan yung sumusobrang buhok. At saka maintain natin yung parehong straight sa magkabilaan, mga kabarbers. Siyempre dito sa may likod, yung sumusobra lang din yung kukunin natin, mga kabarbers. Ayan. Parang yung suklay yung gamitin natin guide. Tapos linisin natin kasi magbi-blade tayo. And then nalagyan natin ng kaunting pampadulas para maiwasan natin na masugatan yung ating client. Hindi kasi tatalab sa balat yung blade, mga kabarbers, kapag may pampadulas ito o di kaya may medyo basa. Isa rin sa tips, mga kabarbers, kapag naglalaba tayo, hilahin natin yung balat para maganda yung hagod ng labaha. Titigas kasi yung balat kapag hinila natin, mga kabarbers. Yan yung isa sa mga tips, mga kabarbers, kung gusto natin maganda yung paghagod natin ng labaha. Next naman, mga kabarbers, gamit tayo ng labaha para mas maganda yung blending natin dito. Napaka-effective niyan, mga kabarbers, para sa parte ng ulo na medyo malalim. Tanggal talaga yung dark spot niyan, mga kabarbers. Panghuli, mga kabarbers, yung plangketa para matanggal yung sumusobrang buhok. At saka mapantay natin yung magkabilaan dito, yung parehong straight sa magkabilang gilid. And then lagay tayo ng pampabango, yung mabangong wax. Tapos suklayin natin ng texture na suklay para ma-feel talaga ng client yung fresh ng gupit, mga kabarbers. Yan yung isa sa mga tips bago natin bitawan yung ating client. So ito nang resulta, mga kabarbers. Tingnan nyo naman yung resulta, oh. Ang linis. Grabe. Tamang-tama ito sa New Year, mga kabarbers. Bagong taon, bagong gupit. Fresh look, mga kabarbers, oh. Grabe naman yan. So yun, maraming maraming salamat sa panonood, mga kabarbers. Ingat!